Mga ka-Republic, it's payback time! Sigaw ng mga Ginebra fans sa muling pagharap ng Gin Kings sa kanilang first round tormentor na Blackwater. Ngunit mas malakas ang sigaw ng Bossing. Handa kami! Asahan na magiging intense ang pangalawang pagharap ng Ginebra at Blackwater mamayang alas siyete trenta ng gabi. Gustong patunayan ng Bossing, hindi tsamba ang panalo nila sa Ginebra. Gusto namang patunayan ng Ginebra, sila pa rin ang dating matikas na kupunang laging naglalampaso sa Blackwater. At parehong may mabigat na obligasyon sa balikat ang dalawang import ng magkabilang team. Gusto ni George King na makapag-establish ng magandang pangalan sa P B A. Sa kabilang banda, hangad naman ni Justin Brownlee na muling ihatid sa tagumpay ang pinakapopular na team sa P B A. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, dahil sa bagong format na ginamit ng P B A this conference, dalawang beses na magkakaharap ang bawat team na magkasama sa group. Hindi gaya sa old format na isang beses mo lang makakalaban ang bawat team at kung di ka sasalta sa next round ay sa next conference na lang ulit kayo magkakaharap. At dito sa format ngayon ng liga, double round robin, dalawang beses maglalaban ang bawat team. Kaya nga mamaya muling maghaharap ang Ginebra at Blackwater. Debut game ng replacement import ng Bossing na si George King nang unang harapin nila ang mga mag-aalak. Bago dumating si George King ay may tatlong diretsong talo ang tropang pabango. Ang Ginebra naman natalo na sa kanilang unang laro laban sa Rain or Shine pero nag-bounce back kontra sa S M B. Considering na powerhouse team ang Beermen, maraming nag-akala madaling malalakdawan ng Gin Kings ang Blackwater. Nagkamali ang mga Ginebra fans at nagdiwang ang mga talangkang buzzers. Tinalo ng Blackwater ang mga mag-aalak kung saan ay unang naglaro nga para sa Bossing ang replacement import na si George King. Ito raw ang young Justin Brownlee, sabi ng isang team official. At mukhang totoo nga, umiscore si George King ng thirty-three points at humablot ng nineteen rebounds sa kanyang debut game. Highlights ng kanyang debut performance ay ang back-to-back four-pointers na tuluyang nagpalayo sa lamang ng Blackwater kontra sa Gin Kings. Ipinakita ni George King sa lahat, hindi tsamba ang magandang laro niya kontra sa Ginebra. Dalawang magkasunod na panalo pa ulit ang ibinigay niya sa kupunang laging kulelat mula nang sumali sa P B A. Nakakatatlong diretsong panalo na ang tropa ni Coach Jeff Cariaso mula nang magpalit sila ng import.
Tutuldukan ba ng Ginebra mamaya ang ratsada ng Bossing? O muli silang mananaig laban sa Gin Kings? Sa kabilang banda, gumaganda rin ang laro ng Ginebra sa paglalim ng conference. Sumasakay ang Gin Kings sa muling sumisiglang laro ni Japeth Aguilar at sa giya ng walang kupas na Ginebra resident import. The mere fact na kay Justin Brownlee inihahalin tulad ang magagaling na import na dumarating sa P B A, isang patunay lamang ito na ang three-time P B A best import at Gilas naturalized player pa rin ang barometro ng mga foreign basketball players na naglalaro dito sa bansa. Tiyak na very proud si George King na tinawag siyang Young Justin Brownlee. Lalo itong magbibigay sa kanya ng inspirasyon upang pagbutihin pa ang kanyang performance. Sa panig naman ng original Justin Brownlee, sa kabila ng kanyang edad na thirty-six or thirty-seven ba, ay gusto rin niyang mapanatili ang pagkilala sa kanya bilang pinakamahusay na import na naglaro na dito sa P B A. Sa back-to-back wins na itinala ng Ginebra kontra N L E X at sa Phoenix, nakaalalay lang si J B at hinayaang mag-take over sina Stephen Holt at Japeth Aguilar. Best player of the game sa dalawang nakaraang panalo nila, ngunit hindi rin naman nagpabaya ang Ginebra import. Triple-double pa nga ang kanyang iminarka sa huli nilang panalo. Mamaya posibleng si Justin Brownlee naman ang mag-take over sa laban nila kontra sa Blackwater. Depende yan sa magiging game plan ni Coach Tim Cone. Gaya ng alam na nating lahat, dating player ni C T C si Jeffrey Cariaso during their Alaska days. Sa haba ng panahon na sila'y magkasama, more or less ay may alam si Cariaso sa mga tendencies ng dati niyang coach. Magagamit niya ito laban sa American mentor. Ngunit nakilala naman si C T C bilang Master of Adjustment. Siguradong napag-aralan na niya ang nakaraang laban nila sa Blackwater, na-identify na ng coaching staff kung saan sila nagkulang at mula rito'y bubuuin nila ang magiging plano ng kanilang kupunan mamaya. Hindi lang si George King ang magiging problema ng Ginebra sa pangalawa nilang pagtutuos. Magiging sakit din nila ng ulo si Sedric Barefield at ang iba pang mga bataan ni Coach Jeff Cariaso tulad ni Troy Rosario na nagsasabing mas dumali raw sa kanila ang basketball mula nang dumating si George King. Mayroon daw silang go-to guy na napupuntahan kapag kailangan nila ng puntos. Ngunit huwag silang pakisiguro sa Ginebra, kaya nga never say die ang kupunang ito. Lumalaban sila hanggang dulo. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood.
Shoutout sa iyo, Darwin Oxiano. Good luck daw sa Ginebra. Yes, babawi tayo mamaya. Sa iyo rin, shoutout Norman Flores. God bless din sa iyo, idol. Salamat sa laging panunood. Sa iyo rin, Harvey de la Cruz. Siyempre, totoong content. Yun lang ang gusto kong ibigay sa inyo, hindi fake. At sa iyo rin, Joel Atienza, babawi tayo, sabi niya. Sa iyo rin, Merson Kabady Vlog, ingat ka lagi dyan sa Oman, idol. Sa iyo rin, Jacqueline Rica Plaza, makakabawi tayo. Ginebra fan din ito. Salamat sa panonood, idol. Sa iyo rin, Andres Ladip Kater, mula dyan sa Canlubang, Laguna, shout out sa iyo, idol. Sa iyo rin, Nestor Villaflores, shout out sa iyo. Salamat sa laging na, lagi kang nariyan. At sa iyo, Avelino Wilson, all caps pa ito, dudurugin ng S N D yan, sabi niya. Sa iyo, Edu Faustino, shout out from Bulacan. Legit na N S D ito. At sa iyo, Barakong Mananaba, salamat lagi kang nanonood. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi, ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.